Hello, Ate Mian. Hello. So, yan si Kuya Fred.
Ang araw mga Bag, sa ikaw at ang istorya sa balay nindo.
Asawa ng kapatid ko.
Ay, ang malapit din. Sa ikaw mag nagtawag na sa
Di na lang ito.
Ngayon, tapos na yan maghapon. Patukaan na lang ang tinatapos nila.
Diyan, hay mo sa sikwan.
Yan lang ito pinatong ko natin yan.
Marami dyan si Kwan.
Wala, si Patong na naman. Patong naman dito si
Gusto mo, Brad? Dagdagan, ano?
Alin so puti. Yun nga eh.
Saan tumatagal ang paggawa ng kulungan ng pugo?
Dito sa pagtatahi.
Bakit? <laughs>
Kasi buting niyo, maraming mm, daming tata, daming tinatali.
Buting tingin. <laughs>
Daming burubod.
Daming
Kaya dyan, kaya lalong mas dyan tumatagal.
Daming burubod.
mm.
Ang hirap.
<laughs> Daming burubod kasi.
Las, tingnan mo ito, mga ganito. Oh. Lahat may lahat may tahi
Taga Bicol na pala.
Tumatali, eh. May tigatali.
sila.
Tali rin.
Hindi pwedeng wala.
Mm.
Hmm, Tagalog.
Kasi lalabas yung pugo.
Mm.
Kasi na lagi. Mana pag ng pugo.
Eh, dos talaga ang mangyari dyan.
Anong purpose nito? Bakit may mga butas-butas yung ano nila?
Dahil kasi
Patukaan ng pugo para
Dahil na akong gigita.
paano?
Tigal pang pugo. Laog na digdi.
makalabas yung ulo nila dito.
Ah, okay.
Dahil ko dyan mga Hindi oh.
Dito sila magtutuka. Oh.
Ay, ay, ay. Pwede, pwede.
Tulad nito, yung may mga lagayan na bagang tukaan.
Pagkagta ka nga, dinaro na ito, sukaw.
Oo nga.
Kaso ka, may bawag naman pala.
Hindi basta-basta
Tapos may pa, oh,
Ikaw sa mabari pa kita dyan sa trabaho.
paggawa. Buting tingin.
buting tingin.
Mas maray na lang yan.
Mm.
Di man hindi basta-basta mga
Kung mangyari, two, four,
Yan, si Kuya Jun.
Ma
six, eight,
Tapos si
one,
eh, dyan dyan.
si Jan Jan. Yan.
Irande.
Kuya Randy, si Jan Jan, si Manoy Jun.
John Paul.
one, six.
Si Kuya Fred.
Kuya Fred.
<laughs> Yan, sila yung mga tulong-tulong na para
Si Kuya Mel.
Ibig sabihin, pre,
matapos to. Para bukas, handa na to sa
tama.
Tapos na.
pang two thousand ba alaga kay
paglilipatan.
Maglilipat na lang bukas.
Ayan, tapos na yan.
Tapos na kami.
Pwedeng dagdagan
Ayan.
one twenty
Anong oras, Kuya Jun, darating?
Umaga.
Aw.
Umaga. So yun, yung aabangan natin bukas.
Ito lang.
Ah.
Tapos yung itlog dito.
Hmm.
Ah, okay.
<laughs> Kaya siya mag
So, yan.
Ito ang tapos na.
<laughs>
Ito yung tapos na.
Ah.
Araw para walang buto ha.
Ayun po. Ay, ito po ang lock sa ilalim, hindi sa ibabaw.
Ah. Ah, sige daw.
Oh, yun na. Oh, wow!
Wow! Ang galing. Sige.
Ang galing naman.
Nasaan pa yung iba dyan?
Kuwang ko ha.
Ito, ito, ito po, ito po. Ito po.
Hmm.
Oh, tapos ito po, naangat po ito.
Oh, hawak, hawak.
Mm.
Dito na dyan? Dito na yan.
Ayan, ganyan po pala yan.
Hmm. Okay. Wala na.
Darang sa apoy. After madarang, titiklopin. Ay, yan na po. Ready na para sa paglilipatan ng pugo. Yan ang master.
Kung papakay kita ng mga sako, ilalagay ganyan pag mainit.
Ah.
Gabos ini.
Ha?
Gabos.
Ayan.
Para ang
Nilalagay na nga po ang mga pugo.
Ay, maluwag talaga sa isang ano.
Opo, titingnan niyo po natin. Kulang pa po yung isang daan yun. O eighty pa po yan.
Ah, ito naman.
Pero titingnan niyo din po ba po ng malaki pa po yung lalaki niya yan.
Parang ayos lang sa isang daan na rin po. Oh.
Ayos lang.
Ayos lang pa.
Ilan ang laman sa kada asa- isang kulungan?
Sandaan pong ganito. Yung isang cage po ay tatamaan ng eight hundred. Isang cage.
Hmm. Dami pa niyan. Ito lahat yan. Yan yung mga ililipat sa kulungan. Ito. Ito, ito lahat yung ililipat sa kulungan.
Hindi pa lang sumali sa hindi pa lang banda, may naraos pa.
Natapos kahapon.
Di ba sila dapat hindi na sila nakaano na? Anti-stress. Eh, pagkakapihin muna natin yung mga pugo. Ano, sampung kutsara, bawat sampung litro. Para iwas stress. So, lahat po yan, lalagyan natin. Mali yung ginawa ko. Ito na muna natin. Ipapainom natin ito sa mga pugo. Wala tayo nakuha ang electrodine. Paano hindi tinisting? Kung tinisting na may tubig, hindi na araman na puta.